Hello mga ka-Bravest Dreamers, pa vampire facial muna tayo dito sa First Medical Center. Naging busy kasi tayo sa trabaho and business, so napansin ko parang napabayaan ko na yung mukha ko, ang skincare. Mabilis lang kasi nagpabook ako online, so ayan, pasok na daw ako. And una, ayan, papahiran kayo ng pampamanhid. Ayan. And tapos ayan, kinuhanan ako ng dugo. Yun yung ipapahid sa mukha natin, pero kailangan ilagay sa centrifuge mga 30 to 40 minutes. Ayan, so yun yung ipapahid sa mukha natin. So sa mga hindi nakakaalam sa vampire facial, ito yung ginagamit yung dugo natin para kuminis yung balat natin. So search nyo na lang kung ano yung vampire facial. And again, ako dito ako nagpa-book sa First Medical Center. Dito lang yan sa Muraqqabat. So nagpa-book ako online kaya mabilis nila ako in-entertain. Ayan, so ganun lang, di naman siya masakit. And let's see, update ko kayo kung ano yung result after ng aking vampire facial. So yun lang mga ka-Bravest Dreamers. Ayan, so sa mga magtatanong pala sa price, depende kung ilang session. So may discount kung halimbawa depende sa session na kukunin.